Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang paglago ng furniture shop na itinayo ng isa sa mga Magnegosyo Ta 'Day grantees mula Bicol Region. Sabay tayong ma-inspire sa kanyang kwento sa ulat ni Jera Gomez.
Dito sa Barangay Masarawag sa Guinobatan, Albay, makikita ang furniture shop ng Filipino entrepreneur na si Jean Openiano. Enero ngayong taon lamang nagbukas ang shop ni Jean.
Ito ang napili namin kasi ito rin yung ano, marab yung dati po namin pinagkakakitaan na sa chainsaw, nagsimula sa chainsaw. Matagal na yun, ma'am, siguro five years. Upuan, tas table, na ano, cabinet, may ano din, kama. Bumibili muna kami ng kahoy, opo. Kahoy muna, tapos i- i-chainsaw. Tas dadalhin na dito, saka na sisimulan yung pag design, opo. Depende sa sign, design. Kasi yung ano, pinakang ano namin, twenty-one. Opo, yung iba, yung pinakang mga ano na yung design, nasa seven K. Opo, yung pinakang ano ng kahoy. Sa Nara kasi, ma'am, is ma- medyo mataas yung presyo. Nara, mahogany, tas Gmelina, yung puti.
Dahil sa negosyo ni Jean, kumikita siya ngayon ng nasa seventy thousand pesos kada buwan. At upang matulungan siyang mapalago ang kanyang sinimulang negosyo, pinagkalooban siya ng tanggapan ng karagdagang fifteen thousand pesos na puhunan sa ilalim ng Magnegosyo Ta 'Day Program. Ang turnover of livelihood check ay isinagawa ng O V P Bicol Satellite Office sa Legazpi City sa Albay.
Ma- Masaya, ma'am, masaya. Kasi opo, hindi ko in-expect na talagang makakapasok ako. Binili ko ng mga ano, yung pintura, tas yung varnish. Malaking ano, dagdag yun para sa akin. Malaking tulong po. Kasi yung ano, yung ibibili ko ng mga materyales, magagamit na sa iba. Sana po maging malawak pa din ang ano nila, matulungan kagaya ko.
Mula rito sa bayan ng Guinobatan sa Albay, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Bilang ng mga Filipino entrepreneurs na naalalayan ng M T D program sa Bicol Region ngayong taon, aabot na sa siyamnapu't anim. Ang detalye, alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.